How dare you?
Broken hearted?
Wala kang pakialam.
Huwag mag-emote!
I have to.
No.
I'm sorry, sweetheart.
No.
Don't cry.
All love and light ang hatid namin sa inyo ngayong buwan ng puso dito lang sa Christian Cinema. Apat na kabataan ang gagamitin ng Diyos upang magsilbing liwanag sa mga naliligaw ang landas. All Things New.
Hindi ito ang tamang gawain ng isang disipulo ni Jesus. Mapapatawad mo ba ako?
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
God has a plan for our world, and God has a plan for the human race, and God has a plan for you.
Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets.
God is all about second chances. I think that that's what he's giving you right here is a second chance.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
There are times in everyone's life when you feel you've been given the short end of the stick.
Matapos maging paralitiko sa isang aksidente, paano siya gagamitin ng Diyos upang mapagpala ang ibang tao? Ito ang kwento ni Johnny.
But all who become Christ's will have the same kind of body as his.
Saksihan ang kapangyarihan ng pagpapatawad sa kabila ng hindi kapani-paniwalang trahedya sa The Heart of Texas.
There is a forgiveness you're entitled to have if you'll just ask for it. And it's the forgiveness that Christ wants to give you.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Our heart by itself is dirty, and only God can complete and make it beautiful.
Mapupuno ka ng love and joy sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema.